Kinagigiliwan online ang TikTok videos ng mother-daughter duo na sina Mahek at Ansreen Bukhari. Marami ang humahanga sa tila hindi mabubuwag na samahan ng mag-ina. Subalit ang hindi alam ng publiko, isang madilim na lihim ang mas nagpatibay sa mga ito. Ang sekretong affair ni Ansreen sa isang 18 anyos na si Sakib. Nang magbanta ang binata na ilalabas nito ang kanilang itinatago, humantong ito sa isang masaklap na trahedya. Isang maling pag-ibig at 10 nawasak na buhay. Ang kasong ito ay istorya ng bawal na pag-ibig, obsession, extortion at cold-blooded murder. Kaya't kunin na ang inyong mainit na kape at simulan na natin ang kwentong krimen ng The Bukhari Double Murder Case.
Murder case.
Taong 1999 nang isilang ang Pakistani-British na si Mahek Bukhari sa Stoke-on-Trent, isang maliit na bayan sa England. Mula pa lamang pagkabata ay sentro na ito ng atensyon. Popular ito sa kanyang school dahil sa kanyang vibrant personality at fashion sense. Bagamat pagdating sa academics, hindi ito ganoon kagaling. Halos isang taon pa lamang ito sa university na mag-drop out ito. Gayunpaman, determinado si Mahek na makilala ng mundo ang kanyang pangalan. Kaya naman pinasok nito ang social media. Gumawa ito ng TikTok account na may username na Maybe Vlogs. Nagpo-post ito tungkol sa fashion, makeup tutorial at personal vlogs.
It's always take your makeup off, let's see how cute you really are. Then take your beard off then.
He's fucking your ex's hair. Oh my god, no way. Why though? I don't know. Oh, I bet he's gonna say the heartbreak led you to die or something.
Dahil sa confidence at sense of humor, mabilis na dumami ang followers ni Mahek hindi lamang sa TikTok kundi pati na rin sa Instagram at YouTube. Naging source of income ni Mahek ang paggawa ng mga videos, kung saan masisilip ang glamorosong buhay nito na puno ng excitement at tagumpay, bagay na hinahangaan ng kanyang mga followers. Kaya naman labis ang pag-iingat nito upang hindi madungisan ang kanyang successful image. Sa kanyang pang-araw-araw na dance reels, kasakasama nito ang kanyang inang si Ansreen. Katunayan, isa ito sa sinusubaybayan ng kanyang mga tagahanga. Si Ansreen ay isinilang sa Pakistan at lumipat sa UK kasama ang pamilya. Pangarap nitong maging flight attendant. Subalit hindi ito natupad dahil pinagbawalan nitong magkolehiyo. Sa halip, nagdesisyon ng kanyang mga magulang na ipakasal ito sa lalaking pinili nila para sa kanya. Kinalaunan ay pinasok rin nito ang iba't ibang trabaho. Ngunit nang pumatok ang TikTok ni Mahek, naging manager siya nito.
Makikita ang sobrang closeness ng mag-ina sa kanilang videos. Dahil sa career ni Mahek, parati itong nagta-travel para sa promotion at brand deals at hindi mawawala sa tabi nito ang kanyang manager at inang si Ansreen. Nang minsang magpunta ang duo sa London para sa trabaho ni Mahek, nakilala ni Ansreen ang isang binata sa live video chatting app na Azar, si Saqib Hussain. Noon ay for fun lamang ang lahat. Naghahanap lamang si Ansreen ng mapapaglibangan. Hanggang sa nagpatuloy ang kanilang pag-uusap sa chat kung saan unti-unting lumalim ang kanilang pagkakaibigan. 46 years old noon si Ansreen habang 80 naman si Saqib. Mas bata pa ito ng ilang taon sa kanyang anak na si Mahek. Hindi lamang virtual ang kanilang friendship. Kinalaunan ay humantong ito sa isang intimate relationship. Unang nagkita sina Ansreen at Saqib sa Travelodge Hotel sa Birmingham at nasundan pa ito ng maraming beses. Seryoso si Saqib kay Ansreen. Sa kabila ng malaking agwat sa edad, ipinaramdam niya rito kung gaano niya ito kamahal. Halos araw-araw nag-uusap ang mga ito, nagvi-video call at nagpapasahan ng pictures. Subalit hindi lamang atensyon ang ibinibigay nito kay Ansreen. Nireregaluhan niya ito ng mamahaling damit, pinapakain sa mamahaling resto at dinadala sa luxury hotels. Hanggang sa umabot na nga ng 3 taon ang kanilang affair. Ngunit isang araw ay bigla na lamang natauhan si Ansreen at nagpasyang makipaghiwalay kay Saqib. Subalit hindi ito matanggap ng binata. Noon ay nag-confess ito sa kanyang kapatid na babae tungkol sa kanilang bawal na relasyon ni Ansreen at ang biglaang pakikipaghiwalay nito. Nag-iiyak ito sa harap ng kapatid at naglabas ng sama ng loob. Paulit-ulit nagmakaawa si Saqib kay Ansreen na huwag siyang iwan sa ere. Tinatadtad niya ito ng text at tawag, subalit wala itong tugon. Buo na ang loob nitong kumalas. Nagsimula ang mga mensahe ni Saqib sa pagsusumamo at pagsasabi kay Ansreen kung gaano niya ito kamahal. Ngunit habang tumatagal, naubos na ang pasensya nito dahil ni isang mensahe ay wala itong natanggap mula kay Ansreen. Kaya naman unti-unting napalitan ng galit at obsession ang nararamdaman ni Saqib. Nagsimula itong mam-blackmail. Nanakot ito kay Ansreen na isesend sa kanyang pamilya ang ebidensya na mayroon silang sikretong relasyon. Sa isang text, sinabi ni Saqib na ipapasa nito sa anak na lalaki ni Ansreen ang mga hubad na larawan ng ina. Sinabi pa nito na wala siyang pakialam sa lahat kapag galit dahil wala namang mawawala sa kanya. Dose-dose ng mensahe araw-araw ang sinesend nito. Ayon sa binata, kapag hindi pa rin sumagot si Ansreen, ay gagawin umano ito na kanyang pagsisisihan.
May mga pagkakataon na gumamit ito ng anonymous account na mag-live sa TikTok si Mahek upang iparating ang kanyang mensahe kay Ansreen. Noon ay labis na ang takot at pag-aalala ni Ansreen sa maaaring gawin ni Saqib. Matapos ang ilang linggong pagkimkim sa mga threat mula sa ex, hindi na kinaya ni Ansreen ang pananakot. Pero sa halip na sa pulis magsuplong, sa anak nitong si Mahek ito lumapit. Batid ni Mahek na hindi lamang ang kasal ng kanyang mga magulang ang mawawasak, kundi pati na rin ang kanyang pinakaiingatang imahe sa social media. Sigurado ito sa kahihiyang makukuha ng kanyang pamilya kapag nakalabas ang sikretong ito sa publiko. Handa itong gawin ang lahat, maprotektahan lamang ang kanyang pinakamamahal na ina, gayon rin ang kanyang career. Noon ay nagbitaw ito ng isang mabigat na pahayag sa kanyang inang si Ansreen.
I'll get him jumped by guys, and he won't know what day it is.
Inilagay ni Mahek sa kanyang mga kamay ang batas. Gumawa ito ng patibong para kay Saqib. Kinontak niya ito at kinumbinsi na ibigay sa kanya ang mga masiselang larawan at video ng ina kapalit ng 3,000 pounds. At tinanggap naman ito ang alok ni Mahek. Nagplano ang mga ito na magkita sa Tesco Car Park sa Hamilton, Leicester. Doon ay mag-aabutan ng mga ito ng kanilang mga ipinangako sa isa't isa, ang pera at ang cellphone na may lamang files ni Ansreen. Subalit may butas sa plano. Walang ideya si Mahek kung anong pwedeng mangyari sa kanilang pagtatagpo o kung tutuparin ba ni Saqib ang napag-usapan o hindi. Kaya naman upang makasiguro, kumuha ng backup si Mahek. Samantala, nang malaman ng kapatid ni Saqib ang planong pakikipagkita nito sa anak ni Ansreen, pinigilan niya ito at winarningan sa panganib na maaaring kahinatnan ng meeting. Ngunit tumuloy ito dahil may tiwala ito kay Ansreen. Makalipas ang 2 araw mula sa kasunduan noong February 11, 2022, nakiusap si Saqib sa kanyang kaibigan at pinsang si Hashim upang samahan ito sa lokasyon ng meet-up nila ni Mahek. Wala itong kilala kanino man sa mag-inang Bukhari. Ang alam lamang ni Hashim ay may kukuhaning pera si Saqib at hindi na nito inalam pa ang ibang detalye. Samantala, bago dumiretso sa Tesco, dinaanan muna ng mag-inang Mahek at Ansreen sa kanyang tahanan ang kaibigan ni Mahek na si Rekan. Pinakiusapan niya itong tumulong. Habang nirecruit naman ni Rekan ang kanyang best friend na si Jamal, na nag-imbita rin ng apat nitong kaibigan, sina Natasha, Sanaf, Amir at Mohamed. Naghati sa dalawang sasakyan ng walo. Driver si Mahek sa kanyang Audi TT. Pasahero nito ang kanyang ina, si Rekan at si Mohamed. Habang ang apat naman ay sakay sa isang asul na Seat Leon.
Dumating ang grupo ni Mahek sa Tesco parking lot bandang 1:07 a.m. Ngunit wala pa roon si Sakib. Bandang 11 p.m., sakay ng Silver Skoda Fabia, nagdrive ang magkaibigang Sakib at Hashim patungo sa Tesco, isang oras lamang ang biyahe mula sa kanyang tahanan. Subalit maling Tesco ang unang napuntahan ng mga ito. Inabot ang dalawa ng 1:17 a.m. bago marating ang tamang lugar. Noon ay 10 minuto nang naghihintay roon ang grupo ni Mahek. Bago ito, habang nasa biyahe, unti-unting nakaramdam ng kaba si Sakib. Kaya naman nang makarating ito sa Tesco, matapos magpark ng ilang sandali, agaran ring umalis ang mga ito. Hindi naman malinaw kung dahil ba ito sa kanilang nakitang nauna ng dalawang sasakyan sa may parking. Gayunpaman, nang umalis ang magkaibigan, agad na sinundan ng mga ito ng dalawang sasakyan. Una na ng blue car na dala ni Jamal na sinundan ng silver Audi na noon ay hindi na si Mahek ang nagmamaneho kundi si Rekan. Nahagip ng CCTV ang intersection kung saan bahagyang bumagal ang sasakyan ni Sakib nang i-check ng mga ito kung may sumusunod ba sa kanila. At noon ay nag-slow down rin ang kasunod nitong sasakyan. Kasabay nito, nakatanggap ng tawag si Sakib mula kay Mahek. Inutusan siya nito na huminto sa may supermarket parking lot. Subalit tumanggi si Sakib. Sa takot, humarurot ang mga ito. Doon na nagkaroon ng mainit na habulan na tumagal ng 10 minuto. Ilang beses sinubukang pahintuin ng grupo ni Mahek ang sasakyan ni Sakib. Pero walang balak ang mga itong magpahuli. Doon na nagbitaw ng pahayag si Mahek kay Sakib habang kausap ito sa telepono. Ayon rito, quote-unquote, "Watch what I do to you." Habang naghahabulan sa bilis na 100 miles per hour, nagpapanik na tumawag si Sakib sa 999 bandang 1:28 a.m. Tumagal ito ng 5 minuto. Sinabi ni Sakib sa operator na hinahabol ito ng dalawang sasakyan. Binablock rin umano siya nito kaya hindi nito magagawang makapunta sa police station. Kaya't nagmakaawa ito ng agarang tulong.
They're trying to hit the vehicle. They're hit into the side. Please, I just need help. I'm in danger. And then they're hitting the car. They're hitting the back of the car really fast. They're trying to ram us off the road. Please, I'm begging you.
Bakas ang matinding takot sa boses ni Sakib. Paulit-ulit nitong sinabi sa operator na papatayin siya ng mga taong humahabol sa kanya. Hanggang sa maya-maya pa, maririnig na ang hiyaw ni Sakib. Kasunod ang isang malakas na kalabog na sinundan ng katahimikan.
Nang dumating ang mga pulis sa A46 Road, kitang-kita ng mga ito ang paglipad ng mga debris mula sa isang nasusunog na sasakyan. Batid ng mga itong walang tsansang mabuhay ang sinumang pasahero nito. Sa isang iglap, nagtapos ang buhay ng magkaibigang Saqib at Hashim. Idineklara ang mga itong dead at the scene. Tinukoy lamang ang pagkakakilanlan ng mga ito mula sa dental records. Napag-alaman na tumama ang sasakyan ng mga ito sa isang kurbada, saka lumipad sa ere bago tuluyang mahati sa dalawa at saka sumabog. Sa kanilang pag-iimbestiga, napuna agad ng mga ito ang ilang indikasyon na hindi ito simpleng aksidente lamang. Una na ang posisyon at kondisyon ng Skoda. Nahati ito sa dalawa. Nagpapahiwatig na sanhi ito ng isang high-speed impact. Malala ang pagkawasak at pagkaposisyon ng sasakyan na nagpapakita na mayroong naganap na isang bayolenteng banggaan. Sunod ay ang bakas ng pintura ng ibang sasakyan sa Skoda. Indikasyon na binunggo ito ng ibang sasakyan bago tuluyang mag-crash. Tipikal ito sa mga kaso ng intentional na pagbangga o agresibong pagmamaneho. At pangatlo, ang mga marka ng gulong sa kalsada. Nagpapakita ito ng ebidensya ng high-speed driving at biglaang pagbibrake. Senyales na nagkaroon ng pagtatangka na itulak palabas sa kalsada ang sinasakyan ni Saqib. Nang silipin naman ng mga ito ang loob ng sasakyan ni Saqib, na-recover ng mga pulis ang cellphone ng mga biktima. Bagamat malala ang damage, nagawa pa ring makuha ang mga data mula rito. Laman nito ang pinakamahalagang impormasyon na lulutas sa kaso. Ang social media accounts, text history, call logs at GPS data kung saan kinalaunan ay natrack ng mga pulis ang detalyadong timeline ng pangyayari bago ang fatal crash. Kinalaunan, nadiskubre ng mga ito ang 999 call report ni Saqib, kung saan humingi ito ng tulong dahil mayroong mga taong sumusunod umano sa kanila upang sila ay patayin. Base sa initial findings na ito, kumbinsido ang mga investigador na may naganap na foul play. Hindi nagtagal, nakuha na rin ng mga ito ang CCTV records ng A46 highway. Nakuha na ng video ang dalawang sasakyan na binanggit ni Saqib nang tumawag ito sa emergency, ang Silver Audi TT at Blue Seat Leon. Kaya naman mabilis nilang trinak ang mga ito. 8 oras matapos ang horrific crash, natuntunan ng mga pulis ang ilang pasahero ng dalawang sasakyan. Nang sumunod na araw, na-identify na ng mga ito ang lahat ng 8 sospek.
Tinungo ng mga ito ang bahay ng mag-inang Bukhari para sa investigasyon. Bago ito, una nang nag-text si Mahek sa inang si Ansrin at iba pang kasabwat tungkol sa kanilang isasagot sa mga pulis. Nang kausapin, nag-alibay ang mag-ina na nanggaling sa Nottingham upang mag-promote ng Shisha Lounge matapos maganap ang krimen.
Me and May went. No, yeah, we were out.
Where were you? Where was that?
So we stayed here, and then we went straight to Nottingham.
Right. Okay. In the Audi.
Yes.
Subalit hindi lamang ang dalawa ang nagsinungaling sa mga pulis. Ang iba sa mga ito ay nagbigay rin ng maling impormasyon. Ang ilan naman ay piniling hindi magkomento. Ilang oras matapos ang interogasyon sa mag-inang Bukhari, naaresto ang mga ito para sa suspicion of murder kabilang na ang anim pa nilang kasabwat. Nang dalhin sa kustodiya ng mga pulis, nagpatuloy ang kasinungalingan ni Mahek. Ayon kay Mahek, nang papauwi na ito noong February 11, maingat umano itong nagmamaneho nang bigla na lamang sumulpot sa kanyang harapan ang isang silver na sasakyan. Inakala umano ni Mahek na siya ang target ng silver na sasakyan pero napagtanto nito na ang asul na sasakyan na nasa kanyang harapan ang totoong pakay nito.
The silver car, it's come zooming down. I braked and I said to my mom, what is this car trying to do? Not threatening me, but agitating the blue car. But this silver car was not letting the blue car go.
Tila nagbabanta umano ang driver ng silver car sa sakay ng blue car. Ilang beses umano nitong binunggo ang likuran ng hinahabol nito. Ayon pa kay Mahek, hindi nito noon mawari kung ano ang nangyayari. Bagamat sigurado ito na may gulo sa pagitan ng dalawa.
I looked at my mum and I goes, Mom, what is going on? I don't know if they're drunk, what are they trying to do to this blue car in general? So mum goes, May, like I said, leave it. You're not involved. You don't know what's going on. As soon as I've turned around, this silver car's gone.
Malinaw sa pahayag ni Mahek na ang silver car, ang sasakyan ni Saqib at Hashim, ang nagsimula ng pagbabanta sa asul na sasakyan. Ang lingid sa kaalaman nito, hawak na ng mga pulis ang ebidensya na nagpapatunay na hindi lamang ito basta bystander. Pero sadyang tuso si Mahek. Nang iparinig na ng mga investigador ang audio ng tawag ni Saqib sa 999 bago ito pumanaw, sa halip na umamin, muli itong nagsinungaling. Humagulhol ito at sinabing sinungaling si Saqib.
Binaliktad umano nito ang totoong pangyayari. Noon ay bigla nitong inamin na kilala niya si Saqib. Subalit pinalabas nito na siya ang karelasyon ng binata. Ito rin umano ang dahilan kaya may numero sila ng isa't isa. Dagdag pa nito, hinaharas siya ni Saqib sa social media. Humihingi umano ito ng pera upang huminto sa pambubuli kaya naman tatagpuin niya ito sa Tesco. Bawat salitang lumalabas sa bibig ni Mahek ay pawang kasinungalingan. Ang hindi nito alam, isa sa kanyang mga accomplice ang umamin na sa otoridad. Sa tulong ni Mohammed Patel, nabulgar ang buong istorya ng totoong nangyari ng gabing mamatay ang magkaibigang Saqib at Hashim. Malinaw nitong narinig ang pahayag na binitawan ng driver ng dalawang sasakyan habang nangyayari ang habulan. Diretsahang sinabi ng mga ito ang planong pagbangga kay Saqib. Kapalit ng confession na ito, inalis ang charges kay Patel, habang ang lahat ng sangkot ay pawang inaresto at humarap sa trial. 18 months binuo ng prosecution ang kaso laban sa grupo ni Mahek. Sinuyod ng mga ito ang halos 200 oras ng surveillance footage, 40 lokasyon at 300 statements. Unti-unting nabigyan ng linaw kung ano ang punot dulo na nangyari. Ang bawal na relasyon ni Ansreen at Saqib. Ang pakikipaghiwalay ni Ansreen, ang pananakot ni Saqib at ang hindi makatarungang solusyon ni Mahek sa kanilang gusot. Mabilis na kumalat sa social media ang pag-aresto kina Mahek at Ansreen. Ang dating hinahangaang influencer ay sentro na noon ng isang murder investigation. Agad na naging national headline ang kasong ito. Subalit nang dumating ang trial, nagkaroon ng kaunting problema. Dinismiss ng judge ang jury matapos malaman na mayroong irregularity. Kaya naman pinayagang mag-bail ang mga nasasakdal. Itinakda ang bagong trial noong 2023. Sa paparating na trial, ginulat ni Mahek ang lahat nang bigla na lamang itong umamin sa mga pagsisinungaling. Kabilang na ang tungkol sa relasyon ng kanyang ina at ni Saqib. Inamin nito ang paglilihim ng katotohanan dahil sa kahihiyan na nararamdaman nito dahil sa affair nina Ansreen at Saqib habang kasal ito. Gaya ng publiko, nalaman lamang ng mister ni Ansreen ang pagtataksil nang kumalat ito. Sa trial, pilit iginiit ng mga defendant na aksidente ang nangyari kina Saqib at Hashim. Subalit hindi kumbinsido ang jury sa daming hawak na ebidensya ng prosecutors. Mula sa testimonya ng mga key witness, kabilang na ang mismong pamilya nina Saqib at ebidensyang inilatag ng forensic experts. Sina Mahek at Ansreen ay larawan umano ng mag-inang gagawin ng lahat, maprotektahan lamang ang kanilang sikreto kahit pa nga magdulot ito ng kamatayan.
Noong August 2023, tuluyan nang nahatulan ang 7 defendant. Manslaughter para sa tatlong accomplice na sina Natasha, Sanaf at Amir, at murder para sa dalawang driver na sina Rekan at Rais. Nasintensyahan si Natasha ng 12 years na pagkakakulong at 15 years naman para kina Amir at Sanaf. Si Rekan naman ay mananatili sa kulungan ng 26 years at si Rais ay 31 years. Habang isinasagawa ang trial, kapuna-puna ang pagiging kampante ni Mahek. Makikita itong tumatawa kasama ang kanyang mga kapwa-defendant, kumakaway sa mga reporter at naglalaro pa ng Monopoly at Uno habang hinihintay ang verdict. Subalit nang dumating na ang hatol, bumuhos ang luha nito. Kapwa nahatulan ng mag-inang Mahek at Ansreen ng guilty of murder at nasintensyahan ng life sentence. 31 years and 8 months para kay Mahek at 26 years and 9 months para sa kanyang inang si Ansreen. Ayon sa judge, ang kasong ito ay istorya ng pag-ibig, obsession, extortion at cold-blooded murder. Bunga umano ng lifestyle ni Mahek bilang influencer ang pagiging self-obsessed nito. Binulag umano ito ng kanyang kasikatan at ipinagsawalang bahala kung ano ang maaaring impact ng kanyang mga aksyon sa ibang tao. Iba't iba naman ang reaksyon ng mga tao online sa naging hatol ng judge. Ayon sa iba, hindi inosente si Saqib. Nakipagrelasyon ito sa isang married woman at nang blackmail kaya naman humantong ito sa kanyang kamatayan. Wala umanong simpatya ang mga ito kay Saqib. May iba ring pumanig kay Mahek dahil prinotektahan lamang umano nito ang kanyang ina. Marami naman sa mga ito ang nanisi kay Ansreen. Kasalanan umano nito ang lahat dahil sa pagpatol nito sa isang teenager. Nadamay lamang umano ang anak nito sa kanyang ginawang gusot. Kung nagustuhan mo ang ating kwentong krimen, huwag kalimutang mag-like, subscribe at comment sa kung ano ang iyong opinyon tungkol rito. At laging tatandaan, mahalaga ang buhay, huwag kang papatay. Maraming maraming salamat po sa panonood at hanggang sa muli.